Morning po. Morning po.
Oy, mga vlogger, labas!
Oh, go, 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 go. I like it, man.
Malayo pa yun, Gab.
Just walk, just walk, just walk.
Baka mamaya kalahati ka lang. Balik tayo. Hello, dako ulit. Kalma.
Kami po ay may fun walk dito po sa Koronadal City, South Cotabato. Oh, you listen, oh, my car, oh, my car. You see the car, oh? See the car? Don't go first. Here, here, here. Here, here. Don't go far, don't go far.
Girl!
Don't go far, Gab. Gab, don't go far. Just walk, just walk. Were you all, were you able to use your camera?
Ano kasi pagka, ano ma'am, kaala ka sa kwan ba?
Ah, mamaya na lang.
Tagal naman makadalaw ko.
Do you, do you enjoy it? Do you enjoy it? Yeah. Don't run, don't run, don't run. Just walk. This is fun walk.
I'm running forward.
No, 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 no. This is fun walk. Fun walk means you walk. No jogging, just walking. Mm.
Okay, Green Valley na. Jogging talaga yung kaning.
Kaihion to ba? Kaihion. Ngitag ihian. <laughs>
Kalibangon.
Gauna-una kay para makaihi pa siya. <laughs>
Dagan, no?
No, just walk, just walk. This is this is fun walk. Oh, this is fun walk.
Ay, sa ano, lagi kami dun eh, sa ano, sa May time sa ano, sa Rizal. May time sa Rizal. Saka ubusin mo yung eight na ikot. Opo. Kaya Ramos, ma'am. Oh, parang pa, paano na? Pabagal ng pabagal na si Kaba. Lobat na. Wala na tumatak kasi. Kaya nga, eh, wala na siya. Hindi, hindi siya yun. Hindi yun.
Para makuha ko dito.
Hindi tayo, ito ba sa akin?
Good morning. Good morning.
Good morning.
Good morning. Good morning.
Po. Picture sa ako mga picture. Ah, apat ako dito na
Layo na kitong uban ay. Ang fun walk po ay isang activity sa aming lokal, lokal ng Koronadal City. Ah, C F O activity ito na dinaluhan ng mga kapatid. Kasama po ang aming mahal na tagapangasiwa, si kapatid na Alan B. Fernandez. Kasama rin ang kanyang may bahay at ibang mga ministro ang aming destinado, si Ka Jojo Lagadia at ibang mga manggagawa sa lokal at mga asawa rin ng mga ministro. Tapos yung mga may tungkulin sa lokal at mga kapatid. So dito na tayo banda sa Gaisano.
So ang walking po namin ay mula sa aming lokal, lokal ng Koronadal City, papunta po sa New City Hall ng Koronadal City. Labas sila. Oh. Ah. So ang Koronadal po, may, meron siyang uh, pathway sa gilid. Dito po yung mga tao, uh, mga bicycle. Maminsan dumadaan din dito ang motorcycle. Pero ito talaga ay ginawa para sa mga joggers, mga walkers, tapos mga bicycles. So tayo po ay nasa kanto na ng anong baryo ito? Barangay Santo Niño. Isa din sa ating madaanan mula sa aming bahay sambahan papunta sa New City Hall ay ang Toyota Koronadal Service Center. Ito po ang mga isa sa mga bagong establishments dito sa Koronadal City.
Morning. Yun po yung Y B L. Isa din sa ating madaanan papunta sa City of Koronadal na City Hall ay ang Koronadal Valley Eternal Garden Memorial Park. So nandito po yan sa tabi ng kalsada, isang memorial park dito sa Koronadal City. Ito po yung aming national highway. Six lanes po lahat-lahat. Wala pa tayong makita masyadong mga sasakyan dahil maaga pa sa ngayon. Mag six o'clock pa lang ng umaga. So ito na po yung City Hall ng Koronadal. Yeah. How come you're here? Did you run fast?
Um, I drive a tricycle.
Ah, you...
Pungkot na siya.
You ride the tricycle.
Pungkot na siya ba? Yung
Hey, hey.
Yeah, yeah.
Saan ang ano natin dito lang?
The, the water's gone. Now the fuck, but there's no light.
Tapos balik naman, balik. Uwi.
Ah.
Die.
Yeah.
Die.
Morning.
Uh, uh,
Hey, you look at this.
Oh.
yeah.
Off the
Ano, balik naman ta? Oh, pangatlong ikot na ni. Pag-abot diri, balik naman ta?
off the shop, die.
Yeah, because it's so early pa. Yeah. This is Koronadal City Hall.
Ay, abi, kung amo lang itong lakad, Pearl. Pag-abot sa balay, bugat-bugat lawas mo ako ang magpenitensya, di ba? Kabalo kasi na, basta hindi maglabas ng pawis, no?
Okay. Yeah, yeah. You do this. Do this. Yeah.
Layo pa sila.
Nauna si Mamita, pati si Gab Gab.
Gab. First.
Yeah.
Picture ta tatlo.
Nauna na ka?
Hello!
Hi.
Ah, dali, day! Basta, basta!
Okay, they're here. Okay.
My, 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 my brethren.
Yeah. Uy, tae.
Ay, hala ka, ikaw naka...
Step on it.
Ay!
Hi.
Ang, ang, ang hoka nakatesting ng tae.
Poopy. Ew.
It's a poop.
Poopy. Yuck.
Ako, gini, na. Automatic na ba?
Go downstairs.
I felt the poop, Gab.
Huh? What is the poop?
I felt the poop.
You felt it?
Yeah.
Ew! Yeah.
It's gone. It's gone. It's gone now. It's gone.
Um, I don't know.
Yeah. Uh-oh.
You, did you feel the with poop? Poop?
Yeah.
What's wrong
There, sir.
Sabi, diri daw magstay.
with
Uh, let's walk back. Are we going to walk back?
Ah. Dito pa, dito pa, Gab. Gab, here, not there. Here. Daanan mo yan dyan.
Kapol, kunan niyo po kami.
Opo, opo, opo.
O, tara. Sir. Halika dito daw.
Good morning, Kakerwin. Sir, pa-picture ulit, sir.
Marco!
Doon si Ka Marco dyan, si Kakerwin yan.
Wala na ka mabuong kay Marco.
Okay na. Ah? Sige lang eh. O, picturean ko kayo dyan, oh. Ayan. So, Gab survived.
Bye! Pabalik naman ang problema.
Where's Mommy Life?
There, at the back.
Back?
Yeah.
I don't see him. I don't see him.
I don't see her. She's at the back.
Okay. Ah, si nanay. Ay. Where's your camera? Okay. Oh, you listen, you listen to the instruction. Listen. You go with Mamita. You go with Mami Lai. Go with them. Go back to Mamita. Gab, to Mamita, Gab. Okay. Umabot kami sa aming destination sa City Hall. Itong mga survivors. Ayan.
Nakadala ng damit, nakalimutan.
So, it's a good thing. It's a good thing to walk. Okay.
Nabagoong ko, lako gagay.
This is a tree.
What's that?
Tree.
Time. Oh, I see, I see tiny hole.
Yeah.
Sigaw, active talaga sweat glands.
Magkuhan tani. Magpakuha ta.
Mahulog ko niya nung nako, wala na. Hawakan mo yan. Hawakan mo na. Ako na, ako na.
Gusto ko ah. Thank you. Normal ah. eighty to one twenty kita.
Oo na.
Normal.
Ala, mas taas pa ko.
Normal man na. eighty to one twenty.
At least normal sugar.
Oh.
Tapos na po kami.
Doon po.
Muna kami.
No, no. We do even some
Oh.
So ito yung result namin. Ayan, F B S namin is ninety-three and ninety-one lang. Normal ang ating F B S. So ito ang resulta.
You like it here, guys?
Yeah.
French fries and ketchup. So yeah, mommy, you with that water.
Yeah.
Oh my God, you have red battery now. Spicy! So spicy, right?